Ang ating kwento ay naganap sa McDonald's na ito sa kanto ng Northern at Parsons sa Flushing, Queens, New York. Ito ay eksena ng isang katakot-takot na krimen, loitering. Ang pagtambay ay isinagawa ng mga matatanda at karamihan sa kanila ay Koreano. Ginawa na ng pulis ang lahat para mapaalis sila sa eksena pero panay ang balik ng mga ito. Ang mga lolo't lola na nasa kanilang 70s at 80s ay sinasabing wala naman silang ginagawang mali at sila ay may karapatang tumambay. Pero sabi ng management sa McDo, nakakasira daw sila ng negosyo. Isa pa sa mga matatanda ang naakusahan ng pagbato ng isang basong kape sa manager. Aba, ang tapang! Ano sa palagay nyo, dear viewers? May karapatan ba silang tumambay hanggang sa sila ay makontento o dapat ba ay umalis na sila mula sa McDo? Mag-iwan ng opinyon sa comments.